Ito po yung uh, Meralco flyover po dito sa San Antonio, Pasig City. Dito po sa Ortigas po yan guys. At may na videoan po ako dito na isang uh, kotse at isang motor po na nakasadsad po doon sa ilalim, sa likod ng kotse po. Ayan. At kung mapapansin nyo po dito, yung rider po, uh, nakaupo na lang po siya doon sa may gitna po. Nasa gilid po yung rider, talagang uh, hindi niya po kayang tumayo. Yan guys, at uh, tumagal po ito ng uh, halos isang oras dahil uh, wala pong uh, nagre-responde pa po dito. Siguro uh, hindi pa nila nalalaman na may na disgrasya na po dito, na may sumadsad na motor doon sa likod ng kotse po. Yan. Ewan ko lang kung taxi ito or uh, private uh, vehicle po ito guys. Yan. At may lumapit na rin po dito, uh, rider din po. Yan. At sinusubukan siguro nila uh, isettle o ano man po ang nangyari dito, pero medyo malayo at hindi masyadong makita po kung ano po talaga ang nangyari dito guys. Yan po. Ito po yung uh, tulay, uh, flyover po ng uh, Meralco Avenue. Yan. At ito po yung uh, gitna po ng ano ng uh, Julia Vargas Avenue. Yan po, uh, tumatagos po yan doon sa EDSA, sa may uh, S M Mega Mall. Yan po, at dinadaan-daanan lang po yung uh, disgrasya po dito na wala pong uh, tumutulong po sa riders po dito. Kung ano man po yung nangyari dito guys. Yan po. Tuloy-tuloy lang po yung mga motorista po dito. Yan po. At yung mga iba po tumitingin din po dito guys kung ano ang nangyari. Kaya lagi po tayong mag-ingat yung mga nakamotor po, uh, wag po masyadong mabilis para makapagpreno po kaagad. Kasi uh, sumadsad po dito yung uh, rider po dito sa likod po ng uh, sasakyan ng uh, kotse po. Yan. At mabuti na lang po may riders po dito na lumapit po para alamin yung uh, nangyari dito guys. Uh, tanghaling tapat na po ito, siguro nasa alas dose or uh, alauna. Ayan po. Biyernes daw nangyari guys, uh, Biyernes. Uh, July July nineteen po yan guys. Yan po, July nineteen, Biyernes po yan. Ayan po yung mga sasakyan po, talagang uh, tinitignan, tinitignan lang po yung uh, uh, disgrasya po dito. Uh, siguro yung mga ibang motorista po dito, pag ma makada madaanan po nila ang mga traffic enforcer, uh, siguro sasabihin po nila na may disgrasya po dyan. Pero sa mga time na to, at the same time, uh, wala pa pong mga lumalapit po na mga uh, ambulansya o kaya responde po dito. Umabot po ito ng isang oras bago nakaalis po yung uh, sasakyan po dito. At yung rider po dito talagang uh, hindi po makatayo. Nandun lang siya sa gilid po ng gutter. Yan po, natatakpan po siya ng, uh, ng motorcycle po. Yan. Napakarami pong mga dumadaan dito at uh, maaaring magdulot po ito ng traffic dito po sa taas ng flyover. Yan po guys. At may mga iba na ring lumalapit po dito na mga motorista po. Yan. At ito na nga po, uh, unti-unti na po uh, pumapatak po dito yung uh, ulan. Ayan po, uh, naulan, naulanan na po dito yung uh, riders po na hindi makatayo kanina. At yung motor niya po, patuloy pa rin po na nakasadsad po doon sa likod po ng uh, kotse po, uh, sasakyan. Yan. Malakas na po dito yung ulan na uh, hanggang ngayon uh, wala pa pong uh, responde po dito sa flyover po ng uh, Meralco Avenue, San Antonio, Pasig City. Yan po, sakop po ng uh, Ortigas na po ito guys, Ortigas Center. At yun na nga po guys, uh, nagsuot po ng raincoat po yung uh, rider po at uh, tinatanggal niya na po yung uh, motor po doon sa likod po ng uh, sasakyan na nakasadsad po doon guys. At yung rider po ng uh, motor, uh, nakaupo pa rin po yata guys, medyo malayo po ito. Ayan. At yung iba po dito, nagsusuot na po ng kanilang mga raincoat po dito, yung mga riders po. Ayan. Pero hindi po nila nilalapitan po yung uh, na may disgrasya po dito. Andito lang po sila sa gilid. At yan po, uh, patuloy lang po yung mga sasakyan po dito na dumadaan habang uh, tinitignan po kung ano yung nangyaring disgrasya po dito.
At kanina sobrang init tapos uh, bigla pong umulan. Yan po. Napakarami na po mga sasakyan po dito. Dahil uh, umulan po. Ayan po at maraming maraming salamat po sa panonood.